Isang binata ang hinatulan ng pagkakakulong at kalaunan ay ginawang isang alipin. Sa loob ng madilim na piitan, tiniis niya ang matinding hirap hanggang sa kinuha siya ng mga adventurer upang gawing alay sa kanilang paglalakbay laban sa mga halimaw. Ngunit sa kasamaang palad, ang kanilang misyon ay higit na mapanganib kaysa inaasahan. Isang pakikipagsapalaran na kahit ang mga batikang adventurer ay isa-isa ring nalipol. Ngunit ang pangunahing tauhan ng ating kwento ay hindi basta-basta isang alipin lamang. Sa kabila ng lahat, nagawa niyang makaligtas sa pinakadelikadong misyon at nakabalik sa bayan ng buhay. At ang una niyang hakbang, ang tuluyang mawala sa tanikala ng pagkaalipin. Tunghayan natin ang kapanapanabik na paglalakbay ng ating huling manlalakbay.
Habang natitigil ang nakangiti si Oburu, napaisip siya kung hindi ba siya pinuri ng bastardo niyang si Dibo, ngunit sa kabilang bahagi ng kuweba, biglang nagbago ang atensyon ng mga mushroom na halimaw, ramdam nila ang isang matinding presensya sa kanilang likuran. Si El, ngayon ay napalibutan ng nakakasilaw na asul na aura, dahil sa mga kinain niyang bagay, para bang sasabog ang kanyang puso, ayaw man niyang gawin ito, wala siyang pagpipilian, alam niyang maaga pa para mag-circle up, ngunit sa sitwasyong ito, wala na siyang ibang magagawa. Noon pa man, lagi siyang nahaharap sa ganitong kalagayan, mga halimaw na patuloy na lumalakas, samantalang ang kanyang mana at attack power ay hindi makasabay. Naalala niya ang teoryang binuo niya noon, ang mga mana stone na ginagamit lamang sa circle up ay purong esensya ng mga halimaw, kung makakain niya ang core nito, maaari niyang gawing mana para sa kanyang katawan, isang sugal na halos hindi kapani-paniwala, ngunit wala siyang ibang opsyon, pinadaloy niya ang mana sa kanyang dugo, sa kanyang mga ugat, diretso sa kanyang puso. Habang abala si Minor sa pakikipaglaban, bigla niyang naramdaman ang napakalakas na presensya, napalingon siya, at sa isang iglap, isang dambuhalang apoy ang sumulpot sa tabi niya. Tinutupok ang lahat ng halimaw na nadadaanan, nabigla siya nang makita na ito ay galing kay El. Narinig niya pa si El na nagsabing muli niyang ihanda ang pinakamalakas niyang skill, ngunit lalo lang napahinto si Minor nang makita ang anyo nito ngayon, hawak ang kanyang staff, gamit ang telekinesis, at ang buong katawan ay balot ng nakakabighaning asul na aura. Samantala, sa kabilang bahagi ng kuweba, tuloy ang bangis ng laban, habang nakikipaglaban, tinamaan si Ralph ng kamay ng dambuhalang halimaw sa kanyang braso, napaatras siya at agad na napansin ang lasong mushroom na tumutubo sa kanyang sugat, hindi na siya nagatubili, kinuha ang kanyang kutsilyo at walang pag-aalinlangan na pinutol ang kanyang braso, agad niya itong tinapalan ng skill na heal upang magsara ang sugat.
Binalaan niya ang kanyang mga kasama, "Mag-ingat kayo, ang kamay ng mga halimaw na to, iyon ang gumagawa sa kanila bilang mga zombie." Nag-alala si Debo, napansin niyang bumabagal ang galaw ng kanyang mga kakampi, nagiging mapurol ang kanilang lakas, kung magpapatuloy ito, siguradong mamamatay silang lahat, kaya't kinuha niya ang atensyon ng lahat, sigaw niya, "Umatras kayo, ako na ang bahala rito." Habang napakagat siya sa kanyang ngipin, tumakbo siya ng buong lakas, pinaghihiwa niya ang lahat ng kamay ng halimaw na sumasalubong sa kanya. Mula roon, tumalon siya ng napakataas upang iwasan ang papalapit na hampas, ngunit hindi niya inaasahan ang isa pang kamay na dumating mula sa gilid, tumama sa kanya ng buong lakas. Tumilapon siya pabalik sa lupa, duguan, at halos mawala ng hininga. Wala pa roon ang lahat, habang nahuhulog siya, isa pang kamay ang mabilis na sumusunod, handang durugin siya. Sa gitna ng hangin, tumilapon ang kanyang dugo. Pagkatapos, nanlaki ang mga mata ni Debo sa mabilis na pangyayari, dahil ang tinamaan ay si Kiri, na biglang humarap para siya'y sagipin. Lumipat tayo pabalik sa kabilang bahagi ng kuweba, kung saan nakaharap si Minor sa isang napakalaking pader. Sinabi ni El na mag-focus lamang siya sa pagpapanatili ng kanyang skill, at sa kanya naiwan ang pagpupuntirya, dahil ang pader na nasa kanilang harapan, iyon ang kailangan nilang sirain. Habang patuloy namang nakikipaglaban ang kanilang mga kasama laban sa mga halimaw, sinabi ni El na mayroon lamang silang isang pagkakataon. Nakita natin si Minor na nakatutok ang kanyang baril, habang si El sa kanyang likuran ay naghahanda rin. Agad na ginamit ni Minor ang kanyang pinakamalakas na skill, ang Bullet Smash, lumitaw ang isang higanteng bala na tumama sa pader at unti-unting gumuho ito. Pinatibay naman ni El gamit ang kanyang telekinesis, na dahan-daang nagbubutas sa mga bato, ngunit hindi pa ito sapat. Mabilis na ginamit ni El ang kanyang skill na revolver, para pabilisin at paikutin ang malaking bala, at nang maramdaman nilang kailangan pa nila ng higit na momentum, sumigaw si Minor na kakapit siya at pananatiliin ang kanyang skill. Kasunod nito, pinakawala ni El ang kanyang fire arrow, na tumulak sa dambuhalang bala, at doon, tuluyan nilang nabutas ang pader, at nagawa nilang makagawa ng daan papunta sa kabilang bahagi. Subalit, wala nang bala si Zio, habang patuloy na sumusugod ang mga halimaw. Sa gitna ng kaguluhan, sinabi ni El kay Minor na umalis sa daan. Balik tayo kay Debo, habang nakaupo siya sa lupa, abot na siya ng paa ng halimaw, napakagat siya sa kanyang ngipin, handa na sa katapusan. Ang mga halimaw na walang core, mga puppet lamang sila, hinaharang si El para hindi makagawa ng malinaw na desisyon. Ang dahilan ng lahat, ang may-ari ng core ay nakatago sa ibang lugar. At doon, bigla nilang naabot gamit ang napakalakas na kombinasyon ng skill ang dambuhalang halimaw, umilo ang katawan nito. Kasabay ng pag-angat ng kamay ni El, sinabi niya sa halimaw, "Ang tunay ninyong kalaban ay ako." At kasabay nito, tumama ang kanilang pinagsanib na skill, ang tinatawag na Rocket Smash, diretso nitong binutes ang dambuhalang halimaw, dahilan para lumabas ang core nito na agad ding nabasag.
Sa mabilis na pangyayari, natigilan si Dibo, ganoon din si Ralph, ang mga mushroom na halimaw sa likuran nina Minor at El ay huminto sa kanilang paglapit. Hanggang sa isa-isa silang sumabog, ang buong kuweba ay yumanig, nagulat si Kevin, habang si Uburo ay nanginginig at naluluha, sabay sambit na siya ay nakaligtas. Patuloy na bumagsak ang mga katawan ng mga halimaw sa lupa, si Minor ay napatingin kay El, na ngayon ay hawak-hawak ang kanyang penetration monocle, may ngiti sa labi, at malamig na bumulong ng dalawang salita, "Gate clear." Matapos sabihin ang salitang "gate clear," bumalik sa isipan ni Minor ang kanyang nakaraan. Ang kanyang mga magulang, masasamang tao, iniwan siya, kapalit ng pera, ngunit si Leia ang nagprotekta kay Minor laban sa kanila. Si Leia ang nag-step up, siya ang naging tunay na bayani, 10 taon na ang nakalipas mula nang sila ay ipinasok ng kanilang master. Lumipat tayo sa gitna ng karagatan, makikita si Minor at Leia na magkasamang nakaupo sa ibabaw ng barkong Nautilus, nasabi ni Minor na mabilis lumipas ang mga panahon, at parang ang bilis din ng mga pangyayari, malungkot pa nitong idinagdag na hindi niya maikukumpara ang sarili kay Leia, isang henyo na kinikilala mismo ni Kieran. Napaisip si Leia, baka naman muli na namang napag-alitan si Minor, ngunit agad na sinabi ni Minor na pakiramdam niya ay kailangan niyang magmadali, dahil parang mas lalo pang lumalayo ang pagitan nila ni Leia sa bawat minuto. Bigla na lang siyang pinitik ni Leia sa noo, dahilan para siya'y mapasigaw. Sabi ni Leia, huwag siyang maging ganoon dahil ang kumpiyansa ang pinakamalakas niyang sandata, pero reklamo lang ni Minor na huwag siyang basta-basta saktan ng ganoon. Sagot ni Leia, iyon ay kanyang pribilehiyo. Habang sinasabi ito, makikita ang malaking ngiti sa magandang mukha ni Leia, at dagdag pa niya na huwag magmadali si Minor, dahil palagi naman siyang mananatili sa tabi nito. Balik tayo sa loob ng ikalawang gate, tinanong ni Dibo si Kiri kung ayos lang ba siya. Sagot ni Kiri, oo, marahil ay dahil sa bago nilang kasuotan. Biglang sigaw naman ni Ralph, ito'y dahil sa kanyang heel, at buti na lang mayroon pa siyang natitirang mana, kung hindi, baka yun na ang naging libingan niya. Hindi naman sumang-ayon si Dibo. Sa di kalayuan, may napansin si Zio, kaya't agad niyang tinawag ang kanyang mga kasama. Habang sila ay papalapit, isang malaking bato ang makikita, napapalibutan ng mga tali, at doon, isang babae na may kulay dilaw na buhok ang nakatali, ang kanyang armas nakahandusay sa lupa, sa katawan niya ay tumutubo na ang mga kabute. Ang babaeng ito, naputol ang isang paa at naliligo sa sariling dugo, ay walang iba kundi ang unang disipulo ni Kieran, ang binyansagang Eagle Eye, si Leia. Dahil sa nakita, natigilan na lang si Minor sa kanyang kinatatayuan. Ipinagtaka ni Kiri ang mga tali, kaya't natanong ni Ralph kung ito ba'y ginamit ni Leia upang atali ang sarili bago pa siya maging isang zombie na halimaw. Doon nila napansin ang isang liham sa bulsa ni Leia, agad itong kinuha ni Minor. Saad sa sulat, ito'y para sa kanyang master na si Kieran.
Ipinabatid ni Leia na ang mga tagasunod ng Black Magician ay muling nagbabalik, at sila ay nakapasok na sa kailaliman ng barkong Nautilus, na isa na niyang bumalik upang makatulong, ngunit hindi na ito magiging posible. Pinayuhan niya si Kieran na ingatan ang kanyang sarili. Para naman kay Minor, nakasulat doon na ang mga tagasunod ay matagal na nilang inihanda ang lahat, ang kalahati ng kanilang party ay pawang mga tagasunod ng Black Magician, hindi nila alam kung ilan pa ang nagtatago, kaya't pinaalala ni Leia kay Minor na huwag basta-basta magtitiwala kahit kanino, at dagdag pa niya, tingin niya ito na ang kanyang katapusan. Makikita ang mga patak ng luha ni Minor na bumabagsak sa katawan ni Leia habang binabasa ang mga huling salita, at sa dulo ng sulat, humihingi siya ng tawad sa kanyang pinakamamahal na nakababatang kapatid, dahil hindi na niya matutupad ang pangako niya rito. Dahil sa nabasa, mas lalo na lamang naiyak si Minor. Lumipat naman tayo sa labas ng gate, makikita natin ang bangkay ng dalawang piratang nagbabantay, pinatay sila ng grupo ng mga assassin na biglang sumulpot, habang hawak ng isa ang kutsilyo, nagtanong siya kung bakit hindi pa rin lumalabas ang mga nasa loob, sagot naman ng kasama niya, dinala raw ni Cathedral ang item na Fragment of Night, at kahit na party yun ni Minor, kung nasa ilalim sila ng epekto ng spell na yun, hindi sila makakatakas. Bigla na lang may umatake mula sa likuran ng isa sa mga assassin, ikinagulat niya yon. Kasunod nito, bumuhos ang mga bala na tumama sa kanilang grupo, nagtaka ang isang assassin kung ano yun at kung sino ang may gawa, hanggang sa nanlaki ang kanyang mga mata nang makita ang isang tao na dapat ay nasa isang conference pa, walang iba kundi ang kapitan ng Nautilus na si Kieran, hawak ang kanyang baril, at malamig na nagtanong, ano ang pakiramdam niyo ngayon, mga parasite, na kayo naman ang inambush? Pagkalipas ng ilang minuto, nagtagumpay silang patayin ang 46 na assassin, isang utos ang lumabas, maghintay sa kani-kanilang posisyon. Samantala, si Kieran ay nakaupo sa isang bato, kita ang kanyang pag-aalala, nilapitan siya ni Mirhat at sinabing huwag siyang mag-alala dahil ipinadala nila si El para sa ganoong sitwasyon. Ngunit sagot ni Kieran, kung hindi makakabalik si Miner, hinding-hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili. Ilang saglit pa, may biglang tumawag kay Kieran, kasabay nito, nagliwanag ang orange na gate. Isang paa ang lumabas at agad siyang napatayo mula sa kanyang kinauupuan. Lumabas si Miner, dala-dala ang katawan ni Leia, makikita ang labis na lungkot sa kanyang mukha at ng buong grupo. Napatigilan si Kieran at napaluha na lamang, habang ang pagkabigla ay nakikita rin sa mukha ni Mirhat. Hindi nagtagal, halos maiyak na rin siya, nauutal na nasabi ni Miner, dinala ko pabalik ang aking kapatid, sagot naman ni Kieran, habang nangingilid ang luha, nakikita ko, at ikinagagalak kung magkasama kayong bumalik. Lumipas ang ilang oras, sa ilalim ng barkong Nautilus, maraming maliliit na bangka ang nagtipon, hawak ng bawat pirata ang kanilang torch, at maliwanag ang paligid, namangha si Debo sa dami ng tao, kaya nasabi niya yun ng malakas, sagot ni Kiri, yun daw ang kabuuang bilang ng lahat ng pirata sa Nautilus, at ito rin ang libing ng Eagle Eye na si Leia.
Makikita natin sa gitna ng karagatan, isang bangkang unti-unting nilalamon ng apoy, malapit dito si Miner, nakatingala lamang, tahimik at malungkot. Napansin naman ni Debo na hindi makita si El, kaya tinanong niya kung saan na kaya ito. Habang nagpapatuloy ang libing sa labas, sa loob ng Nautilus naman, makikita natin si El, nakaupo siya sa gilid ng isang kahon na puno ng mga potion, patuloy na umiinom ng mana potion upang mapanatili ang kanyang lakas. Balik tayo sa ilang oras bago maganap ang lahat, nasabi ni Kieran na napaka-demanding ng kondisyon, at sagot ni El, kinakailangan yon. Tinukoy ni Kieran ang dami ng potions at kung alam ba niya kung gaano kahalaga ang bawat isa mula nang mawala ang recipe. Kalma namang sagot ni El, alam niya yon, kaya siya mismo ang umaalok ng paraan. Para sa kanya, madali lamang ito para kay Kieran dahil sa pinansyal na kapangyarihan ng Nautilus. Sagot naman ng kapitan, tapos na ang kanilang kasunduan, ngunit muling binigyang diin ni El na kahit tapos na yon, may mga bagay pa rin silang kailangang gawin ng magkasama. Habang seryosong nakatitig si Kieran kay El, nasabi niya ang kanyang pasasalamat sa pagprotekta nito kay Minor, ngunit agad niyang binigyang diin na hindi ibig sabihin nito ay pinagkakatiwalaan na niya si El. Kalma namang sagot ni El, isipin na lang daw yun bilang isa pang kasunduan, at sa halip na isang item ang ibigay na kapalit, gawin na lang itong dalawa, ang hanapin ang lahat ng tagasunod ng Black Magician na nakatago sa Nautilus. Samantala, patuloy ang libing sa labas, doon natuklasan ni El kung sino ang mga tagasunod base sa daloy ng kanilang mana, hawak ang mana potion at gamit ang kanyang penetration monocle, napamura siya at nasabi, hindi rin pala ganun kadali ang aking ikalawang buhay. Lumipas ang ilang araw, makikita natin si Minor, nakatulala, agad siyang tinanong ni Zio kung bakit ganoon ang itsura niya. Walang naisagot si Minor kundi, wala, at sinabi niyang iwan na lang siya mag-isa, ngunit biglang sinabi ni Zio na dapat siyang sumama kay El. Napalingon si Minor at agad siyang nagtanong kung ano ang ibig nitong sabihin. Doon inamin ni Zio na hindi niya sinasadyang marinig ang pag-uusap ni El, na sinusubukan siyang i-recruit sa kanilang party, bagamat tinanggihan iyon ni Minor. Dagdag ni Zio na kahit naging maayos ang mga bagay dahil kay El, ang mga tagasunod ng Black Magician na pumatay kay Leia ay nasa labas pa rin. Habang mahigpit na pinipiga ni Zio ang kanyang kamao, idinugtong niya na sigurado siyang gusto ni Minor maghiganti, na siya rin ang kanyang nais. Kung sasama si Minor kay El, makakalaban sila sa frontlines laban sa mga tagasunod ng Black Magician. Naniniwala rin siyang si El ay isang mapagkakatiwalaang tao. Napaisip si Minor, at sa huli ay sumang-ayon. Dahil dito, buong tuwang inihampas ni Zio ang kanyang kamay sa sariling dibdib at ipinangakong poprotektahan niya ang lugar na ito. Labis na ikinamangha ni Minor ang determinasyon ni Zio kaya napatingin siya rito at napangiti. Ngunit makalipas ang ilang sandali, sinabi ni Minor na hindi niya lubos na mapagkakatiwalaan si Zio dahil sa kanyang kahinaan. Dahil dito, nainis si Zio at sinabing sinisira niya ang kanilang sandali. Ngunit magaan lang ang naging sagot ni Minor, magiging maayos din ang lahat, lalo na't kasama nila ang kanilang kapitan, si Kieran.
Kinaumagahan, pumunta sila sa isang tagong isla kung saan makikita si El na pumapadyak sa ilog habang minamaneho ang bangka, at si Kyrene ay nakaupo sa kanyang harapan. Hindi nagtagal, naaga ang pansin ni El nang maabot nila ang kanilang patutunguhan. Nasilayan nila ang isang dambuhalang pintuan na konektado sa ilog, at sa taas nito ay may mga gwardyang nakabantay na agad silang tinutukan ng mga armas. Bigla na lang lumiwanag ang kulay asul na apoy sa isang torch na itinaas ni Kyrene, dahilan para umandar ang mga makina at unti-unting bumukas ang dambuhalang pintuan. Agad namang nagpatuloy sina El at Kyrene papasok. Hindi makapaniwala si El sa kanyang nakita, dahil sa loob ng pintuan ay napakaraming ginto at kayamanan. Habang naglalakad silang dalawa, tinanong ni El si Kyrene kung maaari nitong ipaliwanag ang mga item na naroon, subalit sinabi lang ni Kyrene na walang pirata ang nagbibigay ng impormasyon tungkol sa kayamanan at kailangan niyang gumawa ng sariling pasya. Naiinis pang dagdag ni Kyrene na dalawa lamang ang ipinangako niyang ibibigay. Napaisip si El kung mainit ang ulo nito dahil sa ginawa nitong pagre-recruit kay Minor. Habang tumitingin si El sa paligid, napansin niya ang Onyx Dragon Staff at ang Dominator Pendant. Hawak-hawak din niya ang isang singsing at natanong kung yun ba ang Guardian of Angel Ring. Naalala niyang dalawa ang ipinangakong item, kaya kailangan niyang makuha ang pinakamalakas sa mga yun. Bigla namang naaga ang kanyang atensyon ng isang bagay, kaya habang nilalapitan niya ito, napaisip si Kyrene kung nakapagdesisyon na ba siya. Inabot ni El ang napiling item at nasabi niyang sigurado siya dito. Naalala niya ang huling araw, nang ang mga tagasunod ay nasa front lines, may isang traidor ng sangkatauhan na si Rick. Nakapasok ito sa mataas na posisyon ng association at sa pinakaimportanteng sandali, tinraidor nito ang lahat, nagdulot ng malaking pinsala, at ginamit ang item na iyon bilang simbolo ng takot. Napakagat si El habang naaalala na marami sa kanyang mga tao ang nawala dahil sa traidor na iyon, at natanong kung dito ba yun nakuha. Agad niyang sinuot ang bracelet sa kanyang braso at sinabi na iyon ang kukunin niya bilang unang item. Napaisip si Kyrene na mahusay ang mata ni El, subalit nagtaka kung bakit iyon ang pinili dahil hindi iyon akma sa elementong ginagamit niya. Ilang sandali pa, habang nakatingin si El sa paligid, isang liwanag ang umagaw ng kanyang pansin. Napansin niya ang isang singsing na hindi pa niya nakita noon. Wala siyang naramdamang kakaiba rito, kaya't natanong niya kung ordinaryong item lang ba yun. Dahil kahina-hinala na ang isang ordinaryong bagay ay naroon, sinubukan niya itong abutin, ngunit bigla itong gumalaw ng kusa, dahilan para siya ay magulat at mapasigaw. Agad namang natanong ni Kyrene kung ano ang nangyari. Ipinakita ni El ang singsing at sinabi na sinubukan lang niyang abutin ngunit kusa itong pumasok sa kanyang daliri. Nanlaki ang mga mata ni Kyrene dahil pamilyar sa kanya ang item na yun. Sinabi niyang hindi pag-aari ni El ang singsing kaya hindi niya ito maibibigay, at pinili na lang sana ng ibang item, ngunit sagot ni El, hindi niya yun magagawa. Ipinagtaka ni Kyrene ang kanyang sinabi, hanggang mapagtanto na hindi na maalis ni El ang singsing kahit ano pa ang gawin niya.
Lumipat tayo sa gusali ng Kenya Merchant Union kung saan makikita si Beisho na nakaluhod sa harap ni Evoque. Tinanong ni Evoque kung naresolba na ba nila ang bagay sa pagitan ng Goldrich Merchant Union, at agad niyang sinagot na magaling ang ginawa ni Beisho. Sunod naman niyang tinanong kung paano ang tungkol kay El. Nanginginig si Beisho habang nakaluhod at humingi ng kapatawaran dahil nabigo silang patayin si El. Dahil dito, napahampas si Evoque ng malakas sa inuupuan niya at galit na nagtanong kung nagbibiro ba ito, lalo na't ginamit na nila ang item na Fragment of the Night. Muli niyang tinanong si Beisho kung yun lang ba ang lahat ng makakaya niya. Sinabi pa niya na may huling pagkakataon na lamang si Beisho, at kung muling mabibigo, kahit isang beses pa, magbabayad siya ng kanyang buhay. Lumipat naman tayo sa barko ng Nautilus kung saan makikita si Minor na may dalang bag at lumabas ng kanyang silid. Nakasuot sa kanyang baywang ang baril ni Lea, at nasabi niyang siya ay magpapatuloy sa labas ng barko. Tinanong ni Zio kung aalis na ba sila, at may ngiti namang sinagot ni Debo na babalik sila kung may pagkakataon. Sinabi ni Ralph na kailangan muna nilang mag-improve bago makabalik, dahil nagawang talunin ni Ralph si Zio sa kanilang larong darts at nanalo ng 4 na milyong meso. Napaisip na lang si Zio na isang ang baliw na sugarol si Ralph. Di kalaunan, tinanong ni Debo si El kung sila ba ay magpapatuloy na, at agad naman itong sinang-ayunan ni El. Bigla na lang may sumigaw ng maghintay si Minor. Huminto siya sa pagtakbo nang marating ang pintuan palabas ng barko kung saan naroon sina El. Ipinagtaka yun ni Debo kaya napatingin siya kay El, at napansin ang malaking ngiti nito habang hinihingal si Minor sa pagtakbo. Samantala, sa ibang lugar, may isang lalaki na hinihingal habang tumatakbo nang bigla siyang tamaan ng atake ng isang halimaw at nahati ang kanyang ulo. Napatigil at napalingon ang kanyang kasamahan, ngunit may isa pang lalaking tumatakbo na sumigaw, pinapahinto ito sa paglingon at tinutulak na magpatuloy sa pagtakbo. Habang tumatakbo sila sa loob ng dungeon, nakakita sila ng paraan para maisara ang lagusan. Agad nilapitan ng isa sa kanila ang switch at pinababa ito, sabay sabi na hindi siya basta-basta mamamatay, ngunit bigla siyang tinamaan ng espada ng halimaw na tumama sa kanyang mga paa, dahilan para siya ay bumagsak. Nagpatuloy ang espada at muntik nang tamaan ng isa pang lalaki, kaya agad itong napalingon at napasigaw sa kanyang kasama. Sa huli, naisara nila ang pintuan ng lagusan kung saan naiwan ang halimaw. Subalit isa sa kanilang kasama ay wala ng mga paa at sumigaw na umalis na sila upang makalabas ng buhay. Sa kabilang bahagi ng lagusan, makikita naman ang isang kalansay na knight na nakasuot ng magarang baluti at nakasakay sa isang kalansay na kabayo.